Hello guys! Welcome back to my channel at another motovlog, of course. Umagang umaga. Time check, five eighteen in the morning. At tayo ay mag ride with the Rebels and Motor Ride sa Bulacan. Madilim, no? Usually pag ganito, dapat maliwanag na. Sana hindi uulan. Again, kasama natin ang Motoride two point zero and ang ating mga Rebel Sisters. Ayan. Medyo marami na ring sasakyan. It's a Saturday, uh, March twenty-three. Pa-holiday, kaya feeling ko kahapon pa talaga sobrang traffic. Kahapon ko din kinuha itong Scrambler four hundred X sa Triumph Green Hills. Of course, thank you so much sa Triumph Philippines for always lending me their bikes anytime I want. <laughs> At, uh, sobrang saya kasi ka-activate lang nitong unit, so talagang in perfect condition siya. Um, anyway, kala-launch lang nitong Scrambler four hundred X and, uh, another one is the, uh, Speed four hundred. So yung sa bagong dalawang model na four hundred c c, para talagang kinikiliti ang masa dahil imagine niyo, naka-Triumph na kayo for a very affordable price. This one specifically is three hundred thirty-nine thousand. Less higher lang ng konti with the Speed four hundred, which is two hundred ninety-nine thousand pesos. So asa forty thousand lang ang difference. So hindi mo natin tatalakayin yung Speed four hundred dahil Scrambler four hundred X nga ang ating gamit. At ito ay initial review lang or initial impressions with this bike. Um, nasakyan ko siya nung nilaunch sa Triumph B G C. And, uh, ang una kong napansin is kamukha siya nung Scrambler X E, if I'm not mistaken. Yun yung mataas na Scrambler ng Triumph. At isa sa mga, sabihin na nating limited edition at medyo at a higher price na bike ng Triumph. Pero ang dami kong kakilalang may gamit nun at talaga namang na-enjoy nila yung motor nila kahit sobrang taas. Actually, yung Scrambler X E, isa yun sa pinakamataas na motor na naupuan ko. Kaya naman hindi ko na din siya tinry gamitin dahil sobra talagang taas niya kahit mataas na yung aking mga, ah, sapatos na gamit. Anyway, going back here, same thing, medyo mataas din to, itong Scrambler four hundred X. At, ah, yun ang big difference niya with the Speed four hundred. So, ayan, ayan, hinto tayo. So, ang taas natin, ha? Anyway, um, of course, malaking tulong pag ang ating, uh, motor ay, or sorry, ang ating sapatos ay mataas ang sole. Oh, ha, mabilis din, di ba? Kahit tayo ay naka four hundred c c lang. Ha. But of course, ingat tayo kasi madulas pa ang ating mga gulong. Sabi ko nga, ka-activate lang nito. Papasok muna tayo sa ating meetup place. Balikan ko kayo later.
A few moments later.
Dito ako sa gilid. Ito tayo ngayon guys sa tapat ng N A I A Terminal three. Naghihintay tayo ng mga kasama natin dahil mabagal doon sa Autostrip Tollgate. Anyway, so ayan, ang taas oh. Dahil din uh, hindi masyadong elevated ang ating shoes. And, uh, ano na? Sa isa? Nge, dois. Aga-aga.
A few minutes later.
Isa sa mga gusto dito guys is the gauge. Ayan oh. Parang everything that you need, you can see here on the gauge.
One eternity later.
So guys, ngayon pauwi na ta. Ay, hindi pala pauwi. Pasoli na. Yung soli ko na itong Scram four hundred X or Scrambler four hundred X sa Triumph Green Hills. And galing tayo again sa breakfast ride sa Bulacan. Oops. Okay. So, so far so good. Um, gustong gusto ko siya sa mga ganitong kalsada, lubak-lubak, hindi mo ramdam. And, uh, gusto ko rin yung taas niya. For me, uh, sakto lang. Medyo mataas pero manageable naman. Ang maganda kasi is magaan siya. Although, ang kanyang, uh, seat height is seven hundred thirty millimeter, if I'm not, ay sorry, eight hundred thirty-five millimeter. Yan. May parating na jeep. eight hundred thirty-five millimeter ang, uh, seat height nito. Pero dahil magaan siya, madali siyang itayo from, uh, pagkakapark, and, uh, madali din siyang i-manage. Yun kasi ang, uh, good side pag medyo magaan ang motor. So kahit medyo mataas siya, hindi ganun kahirap. Unlike yung mga matataas na motor tapos mabigat, pag nag-stop ka or na-, galing ka sa park, ang hirap, ang hirap itayo ng motor. Anyway, uh, going back, uh, thirteen liters yung kanyang gas tank. Pero napansin kong matipid siya. From, uh, anong lugar ba yun? Magallanes, Makati. Nagpagas ako ng five hundred pesos kahapon sa may, uh, bago umakyat ng Skyway. And then, umuwi ako ng Cavite. And then, uh, nag-ride ako ngayon. Um, to Bulacan, Bustos. And ngayon, uh, sa EDSA na tayo, pabalik na tayo. Meron pa tayong three bars. So, dun, dun pa lang makikita nyo na talaga ang layo na narating ko. Pero, may gasolina pa rin tayo. <clears throat> What else do I like? I like the gauge. It's simple. It's, um, clear or, uh, alam mo yon, yung mga gusto mong makita, madali mong makikita. As I've said earlier, may traction control, may A B S. Uh, for the informations, you have, of course, the speedometer, you have the gasoline gauge. You can choose if you want the range or the bars to see sa display. Of course, you have the time, the gear, the odo, everything, everything. Hindi siya tinipid sa information to see. O, yung handlebar niya, kung mapapansin nyo, meron na rin siyang guard. For three hundred thirty-nine thousand, kasama na yan. Di mo na kailangang, uh, bumili. Kasama na siya sa package. Also, meron na rin guard ang ating radiator. So, at least, yung mga typical na add-on accessories for protection usually, hindi mo na kailangan bilhin. Nakakabit na siya for three hundred thirty-nine. Yun ang isang pagkakaiba nung Speed four hundred. Yung kasi Speed four hundred is two hundred ninety-nine, pero wala pa siyang ganong, um, accessories or protection na nakakabit.
Halos bare yung, uh, unit. Anyway, what else? Um, okay yung ano ko, yung upo ko. Ang napansin ko sa kanya, kahit mabilis ako magpatakbo, hindi ako dumudulas. I have a bike na halos same yung upuan. Mahaba na smooth or, um, what do you call this? Plain. So, may tendency na pag sobrang bilis mo, parang napapaatras ka sa bandang likod ng upuan. This one, hindi. I'm not sure if it's the leather or baka medyo elevated din yung upuan kaya hindi ganong mapupunta sa dulo yung rider pag mabilis. Um, it's comfy as well. And, uh, oops, ang maganda kasi, medyo makitid yung bandang pwesto ng hita mo. So, may tulong sa pagbaba ng paa. Mas marireach mo yung ground. Kasi hindi nga malapad yung upuan pagdating doon sa parteng ibababa or nakababa yung hita mo. So, itong itsura ng Scrambler four hundred X, maraming may gusto talaga kasi parang mamahalin daw yung itsura niya. Hindi siya mukhang three hundred forty. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na, um, three hundred forty is, uh, ch-, cheap. Of course, ibang tao, malaking bagay pa rin yun. Pero what I mean is, mukha siyang premium. Mukha siyang ano, six hundred thousand to nine hundred thousand. Ganun yung itsura ng motor. Um, even the materials used sa mga buttons, sa handlebar, sa upuan, sa tangke, maganda. Um, hindi siya tinipid at hindi rin mukhang cheap yung materials na ginamit. Even the display, yung pagkaka-design, diba? Ang ganda. So, it's really shouting out Triumph. Alam mo yon, yung mga motor nilang more on the expensive side without, uh, suffering the price. So, palagay ko, bebenta talaga tong motor na to. I'm just not sure if you can still lower it or if there's a way like a lowering kit or a low seat option. But I will try to ask Triumph if there's an option. If you really are into, uh, low seat or gusto nyo talaga yung mga motor na mababa, uh, you can try the Speed four hundred. Eh, medyo iba lang, a slight different pagdating sa itsura. Pero they have the same engine, magkaiba lang ng tuning. So if you're looking for something na pandyan-dyan, pang office, or pang errands, or, uh, if you're, uh, into buying your first expressway legal bike and you're confident when it comes to, uh, big bikes or matataas na motor, ito, it's very good. If not, ang magkakatalo lang naman is yung itsura at yung seat height. So you can get the Speed four hundred instead. Pero ako, ito talaga mas gusto ko. Kaya ito rin ang hiniram ko eh, sa halip na yun. I just feel it's more premium. Mas mukha siyang big bike. Yan. Alam mo yun, yung malayo pa lang, alam mo na it's a big bike. And of course, ang ganda niya for three hundred forty. Mukhang maraming tataluning affordable big bike itong Scrambler four hundred X at yung Speed four hundred. As you can see, ang dali pa rin yung gamitin sa mga, yan, sa traffic. And it's not that hot as well. Um, lagi nang tinatanong, ma-, mainit ba? Kasi yung kanyang tambucho medyo mataas ang posisyon. Mainit pa rin. I think any big bike, basta na traffic, mainit pa rin. Kahit naman yung mga Honda Rebel or mga cruiser, mainit pa rin yan. Pag, um, nata-traffic, it's normal. Kasi, syempre, big bike siya eh. So, ayan. Still a head turner, guys. As you can see, pag nakikita nila, lalo't ang taas-taas akong tignan sa motor na to. Natutuwa pa rin sila sa ating big bike. So, sa mga interested, of course, you can visit Triumph Philippines sa Green Hills, sa B G C. And I believe, um, they have other branches as well, bukod sa dalawang nabanggit ko. You can also check their Facebook page. Like and follow for, um, updates. And, uh, you can also book a, a test ride. Just visit their showroom and, uh, schedule one para matry nyo itong kanilang Scrambler four hundred X. So, ayun lang guys, ang ating initial impression. If there's a chance, I will try to borrow this again and, uh, use it more or longer, I mean. Use it longer sa ride at kung saan-saan pa para naman mas mabigyan ko kayo ng in-depth review about this motorcycle. But so far, I love it. Um, hindi kayo magsisisi na gumastos ng three hundred thirty-nine thousand for this. Promise. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pa hinihintay nyo? Please subscribe so that you can also, uh, be updated, of course, sa mga susunod nating review or vlogs about motorcycles and stuff. You can also follow me on Facebook, TikTok, and Instagram para lagi kayo updated sa mga ganap natin, guys. Malay nyo, isusunod nating itatry ay ang motor na gusto nyo or ang inyong dream bike. Thank you again mga ka-Tekki sa pagsama sa akin sa vlog na to. And see you again on my next vlog. Bye-bye mga ka-Tekki!